Magluto tayo. Magluto tayo ng ginisa na karne. Brown brown na siya, guys. Ayan na, may sibuyas na, may bawang na, at saka may kamatis na. So, gisa-gisa na lang yan siya ng konti, guys, para ilagay natin yung ating mga gulay. Wait lang. Guys, ilagay na natin ang ating kalabasa. Ayan, kalabasa yan ha, bago natin ilagay yung ating alugbati. Okay, sa point na ito, guys, ilagay na natin yung ating alugbati. Diba? Ang daming alugbati. Ayan, ilagay natin alugbati. Alugbati is life. Ayan. Ayan. Ito, guys. Oh. Maglagay tayo ng alugbati. May kalabasa na. So, wait na lang natin yan mamaya. Ito na, guys. May alugbati na. May kalabasa na. So, maya-maya, ilagay na natin ang talong. May talong na siya, guys. Okay, tapos lagyan na natin siya mamaya-maya ng sabaw. Okay. Oh, bye-bye. Mamaya-maya naman dagdag natin ang ating ampalaya. Pero bago tayo magsabaw, ha? Ayan na, guys. Pakuluin na lang. Pagkatapos ng kulo, ilagay na natin ang ating ampalaya at pwede na siyang iulam. Bye-bye! Enjoy your food.